Maghiwalay na lang tayo sa akin lahat ng mga bata. Umalis ka dito.
Walang problema. Basta akin ang nanay.
Walang yaka, wala kang kwentang tao, taksilayop!
Hoy, dahan-dahan ka na pagsasalita sa akin, ha?
Walang yaka. Wala kang kwentang tao. Taksilayo.
Dahan-dahan na. Hoy!
Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko. Mahal kita. Nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Ninambog naman ko dong, uy.
Mao lagi na nga gikan ko sa doktor day, high blood ang akong sakit.
Unya?
Di na tingali ko makaduog nimo.
Ha? Ano man?
Palikayon kog tambok.
Ay,
<laughs>